Yung boses mo lang hinihintay. Barakuda eh. Nasa ibabaw. Hindi sumisirit. Hindi sumisirit. Okay lang, mayroon ako dito. Barakuda. Baka lapis. Barakuda eh. Para nasa buntot oh. Para tangigi. Kanina pa na, kanina pa may dumadanggil-danggil eh. Barakuda nga. Ah, sa buntot. Torsilyo. Aba, bibi tangigi. Kinglet. Galunggong. Hindi pwedeng ingat. Wawa naman. Kailangan ko na pangkilaw ngayon. Tagos tuloy. Hindi ka kasi naglalaro. Laki na buntot niya. Kinglet po. Prinsipe. Ang ating pang-anim na King Mackerel.